Mga langga, para sa araw na ito, ituturo ko kung paano i-arrange ang fractions into ascending order. So, ang una nating gagawin ay kailangan na muna nating kunin ang LCM ng denominators natin na 2, 3, 6, and 12. So, paano ba natin gawin? So, ganito ang gawin natin. I-divide natin, gamit tayo ng division, continuous division ang tawag nito. So, hanap tayo ng number dito sa loob, sa apat na number na yan. Anong number na pwedeng i-divide natin sa bawat number? So, pwede tayong gumamit ng 2, pwede tayong gumamit ng 3. So, kung gagamit tayo ng 2, so i-divide natin. Pwede rin naman 3. So, 2 divided by 1 is 1. So, ang 3, hindi tayo makakuha ng perfect na sagot sa 3. At saka yung 3 ay prime number. Ibaba na lang natin yung prime number na 3. Kailangan kapag mai-divide mo, walang remainder. Kaya, ibaba lang natin tong 3. So, 6 divided by 2 is 3 din. Then, 12 divided by 2, 6. Next is 3 naman yung i-divide natin. 3. So, ang 1 divided by 3, hindi pwede. Kaya, bring down lang natin. 1 is a prime number. Kapag mga prime number, bring down lang natin. So, itong 3 na to, pwede natin ma-divide sa 3. Kaya 1, 1. 1 din yan. 3 divided by 3, 1. So, 6 divided by 3, 2. So, lahat ng to ay mga prime numbers na 2, 3, tatlong 1 at saka 2. Para makuha natin ang LCM, ipag-times lang natin yung mga prime numbers na 2 times 3 times, ano na natin, iuna na natin tong 2 kasi marami yung 1. Times 1 times 1 times 1. So, anong sagot nito? 2 times 3, 6. 6 times 2, 12. 12 times 1, 12. Times 1, 12 times 1, 12. So, 12 ang ating LCM. LCM natin is 12. So, lagay natin dito yung LCM natin, 12. So, Ang ating LCM, yan na yung gawin nating denominator dito. Sinulat lang natin yung given natin pababa kasi itong mga given na yan ay i-rewrite natin, gawin natin similar fraction. Kasi ito ay mga dissimilar fraction, gagawin nating similar fraction para madali lang nating i-arrange. So, 12 ang ating denominator. Ang 12 galing yan sa LCM natin. Alright, so ang kasunod na gagawin, i-divide natin ang 12 sa 2 para makuha natin yung numerator natin. So, 12 divided by 2, 6. 12 divided by 3, 4. 12 divided by 6, 2. 12 divided by 12, 1. Para makuha natin ang similar fraction, ngayon, yung numerator, i-times natin sa numerator. Ito yung 1 times 6 ay 6. So, ang denominator natin, 12 pa rin. 12 pa rin ang mga denominator natin. So, dito, 2 times 4, 8. Tapos, 5 times 2, 10. 5 times 1, 5. Pina-arrange na natin ang ating mga fraction. So, similar fraction na to. So, hanapin lang natin yung numerator na pinakamaliit. Yan din yung pinakamaliit na value ng fraction. So, 5 ang pinakamaliit. So, ito yung pinakamaliit. Tapos, pangalawa yung sunod sa pinakamaliit. Pangatlo, tapos pang-apat. So, ibig sabihin, pinakamalaki yung pang-apat. Ngayon, ascending order, pinakamaliit hanggang pinakamalaki. So, ang pinakamaliit natin ay ang 5 over 12. Kasi 5 over 12 is also 5 over 12. Ang kasunod ay ito, number 2, ang 1/2. 1/2. So, ang number 3 is 2/3. So, 2/3. Tapos, ang number 4 is 5 over 6. 5 over 6. So, ito yung pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki in ascending order. Dito sa another example, mga langga, ito yung compare ko sa inyo yung Similar fraction na kapag ang denominator ang magkaparehas, titignan niyo yung numerator kung ano yung pinaka maliit, yan din yung pinakamaliit na value ng fraction. So, dito, kapag ang denominator yung magkaparehas. Pero kapag ang numerator yung magkaparehas, kung ano yung malaki yung number dito sa denominator, yung 8, di ba? Mas malaki yung 8, 5, 4, 3. Yung 8 na denominator na malaki, yan yung pinakamaliit na value ng fraction. So, tandaan nyo lang, may kaibahan tong similar fraction natin. Kapag denominator, ang pinakamaliit, yan din ang pinakamaliit na value ng fraction. Dito naman sa smallest, kung ano yung pinakamalaki na number na sa denominator, yan din yung pinakamaliit na number or value sa fraction. So, kapag descending order naman, so ibig sabihin, ito na yung mag-start na sa pinakamalaki, tapos ang pinakadulo ay yun na yung pinakamaliit. So, baliktad lang. Dito sa ascending, maliit nagsimula. So, dito, magsimula sa pinakamalaki. Tapos, pinakamaliit na yung dulo dito. So, ganito lamang ang pag-arrange ng fraction into ascending and descending order. Ito lamang ang muna yung tutorial ko ngayon at sana nasundan. Maraming salamat. Bye!